Isang compound na puno ng magandang gusali sa lungsod ng Imus ang binuksan para sa publiko noong Sabado, Setyembre 7. Nakapanayam namin ang kanilang spokesperson na si June Zapata at ito ang kanyang pahayag.
Ang pasilidad na ito sumusuporta sa educational program ng mga Saksi ni Jehova. Nagpo-provide ito ng conducive learning environment para sa mga nag-aaral ng Bible sa special training na tinatanggap nila. Ito ay isang open house dito sa Cavite Bible Educational Center at pinakita namin sa public, sa mga taga rito at saka sa government officials at sa media, yung laman ng pasilidad na ito. Meron itong dalawang library, dalawang classrooms, mga residence rooms, kitchen, dining area, laundry at marami pang iba. Na-acquire itong property noong 2018, tapos noong 2019 ng January, sinimulan itong i-renovate at natapos ito noong December 2019. Ang facility po ay mga 7,800 square meters. Kaya nitong mag-accommodate ng mga 100 na tao sa residence buildings nito. Ang mga nandito ay lahat ay volunteers. So yung mga nagluluto, naglilinis, nasa maintenance, lahat sila hindi binabayaran.
Noon ay palaisipan sa mga residente kung ano ang purpose ng mga gusali. Akala ng iba ay isa itong exclusive na hotel at resort. Pero ngayon nakapag-tour na ang ilang mga kapitbahay at mga mismong barangay officials, nagulat sila na isa pala itong pasilidad para sa pag-aaral. Namangha rin sila dahil boluntaryo ang pagtatrabaho ng mga staff sa loob ng facility. Kahit walang bayad, napaka-organisado at napakalinis ng pasilidad sa loob at labas nito. Nakapanayam din natin ang ilan sa mga panauhin at mga boluntaryo sa pasilidad na ito.
For the maintenance department, it depends po on the day. We have different volunteers from Monday to Friday. Usually, minimum of 20 volunteers, but it could also exceed that number depending on the availability of the volunteers po. Out of love for Jehovah, ang mga volunteers po natin natitrain din po sila rito para magawa po yung mga maintenance na task po dito sa ating center.
Pagdating naman po sa safety, baka matanong nyo kung paano ba nagiging safe yung mga volunteers dito. Meron po kaming tinatawag na Job Hazard Analysis or yung JHA. So, bago po mag-start yung mga volunteers, kailangan muna nila tong basahin for their safety. And meron din po kaming motto dito na tinatawag. So, if you see something, say something. So, kung may precautions po, unsafe yung ginagawa ng isa, sasabihin po ng isa na nakakakita para sa safety po ng lahat.
Dito po sa laundry room, dito po sinasabit ng mga missionaries yung mga damit po nila. Para ginagawa po namin dito, sinusort po namin yung mga damit nila para hindi magkakahiwa-hiwalay o magkahalo-halo. Kahit marami po kaming nilalabhan, hindi po yun nagkakapalit kasi meron po silang laundry number, unique laundry number sa bawat damit po nila.
Opo. At dito po, handle with care po talaga yung ginagawa namin sa damit nila kasi po ginagamit po namin mga natural solution po gaya ng mga baking soda at vinegar po.
Welcome po sa ating ironing room. So, dito po sa aming ironing room, so may dalawang klase po kaming ginagamit, which is yung flat iron and nagsisteam din po kami.
First aid ang purpose nito for safety sa mga volunteers at kahit na merong mga maliit na event sa mga Jehovah's Witnesses, meron tayong mga medical unpaid volunteers na everyday na nagbo-volunteer sila dito para sa for safety ng mga volunteers na dito sa facility. Meron po kami mga medical professionals. Every day sila yung volunteers na nagjo-duty para sa bawat araw for the whole week.
Tunay ngang naging inspirasyon ito sa lokal na komunidad at sa mga nangangasiwa rito, na posible pala ang ganitong klaseng kaayusan kahit na walang binabayarang mga tao. Na-inspire ang kapitan ng barangay kung saan nakatayo ang mga pasilidad. Nagustuhan niya ang pagkakaisa ng mga Saksi ni Jehova at ayon sa kanya, sisikapin niyang magawa rin ito sa kanyang nasasakupang barangay.
Magandang umaga sa inyo. Ako nga pala si Punong Barangay Cap Mark Jefferson Legaspi Bilbar, ang punong barangay ng Bucandala 2. Sa totoo lang, sa tagal ko na nauwi rito sa barangay ng Bucandala 2, nakita ko yung pagbabago nitong mula nung nakuha ng Jehovah Witness tong lugar na to. Kalinisan, tsaka nakita ko yung kung paano sila mag-organize ng isang lugar. Magmula sa pag-aayos nila ng mga room, kung paano sila mag-train ng mga magiging tao nila rito, at gayon din yung mga libraries nila na inassign nila, at yung mga kanilang pag-organize sa mga bawat isang tao na kaligtasan, yung kanilang kalinisan, kasiguraduhan ng kapayapaan dito sa lugar na to. Sa totoo lang, doon nga ako, natuwa ako kasi dito ko nakita kung paano yung pagkakaisa nila, na hindi na dito nagpapatunay lang na talagang pagkakaisa o kumbaga yung tinatawag natin na tulungan, eh nandito sa lugar na to. Isa to sa mga magiging inspirasyon ng barangay namin. Kasi nakita ko kasi rito nga na kung paano sila magkaisa, na siguro magiging ano na rin dito yung katahimikan, kasiguraduhan, at kami naman bilang sa barangay ng Bucandala, makikiisa kami sa kung ano man ang kaya rin naming maitulong at maibigay namin para maipakita sa kanila ang pakikipagkapwa-tao ng barangay ng Bucandala 2 dito sa kanilang lugar.
Josh De La Cruz nag-uulat para sa Brabo News Nationwide.